Tinatawag akong newscaster, journalist, manunulat. But what I really am is a storyteller. At ang paborito kong kinikwento ay tungkol sa sumisikat sa sariling sikap. Di para kamanghaan or kainggitan ng mga manonood, kundi para mapabilib sila sa kanilang sarili na ang pagbago ng kapalaran wala sa swerte o sa awa ng Diyos, kundi nasa kanilang kamay. Kahit sino man, pwedeng maging big time. First-class residences at condominiums. Yan ang ipinagmamalaki ng Goshen Land Capital, isang kilala at patuloy na lumalaking real estate developer sa Baguio City. Pero bago pa naitayo ang mga bahay at building na ito, minsan ding gumuho ang mga pangarap ng utak at pinuno ng Goshen Land Capital. Isa siyang proud probinsyano at Igorot, si Attorney Alex Bangsoy. Tubong Mountain Province si Alex, parehong Igorot ang kanyang mga magulang. Pero sa Maynila na nagkakilala ang mga ito nang mamasukan sila bilang kasambahay. Nag-iisang anak man si Alex, hindi naging madali ang buhay nila sa lungsod. Katuwang ang kanyang ina, nagbebenta siya ng mga gulay sa bangketa na inaangkat pa nila mula Baguio. Nagtayo rin sila ng maliit na sari-sari store sa tapat ng inuupahang bahay. Nang magtagal, sinubukan naman nilang magbenta ng mga damit panlamig na gawa sa mga reject na tela.
Yung tatay at nanay ko, uh, sila yung unang nagsimula na kumukuha ng mga waste doon nung Yeye Bonel. Tinatapon yung mga reject ng paktorya. At ang ginagawa namin doon, eh, tinatastas namin yun. At ginagawa namin uh, mga sweater. So, yun, maliliit na negosyo. Doon kami nabuhay. Naalala ko yung nanay tatay ko noon, parang walang tulog eh. Kukunin yung, yung sinulid nga at iaangkat dito. Pagbalik naman dito, halos uh, wala na, <laughs> wala nang tulog yan. Kukuha naman ng gulay, ibebenta sa Maynila.
Hmm, okay. Sa ganyang gawain, eh, uh, napag-aral naman kayo?
Oo. Uh, sa awa ng Diyos, eh, nakapag-aral tayo.
Simple man, perpekto na raw sana para kay Alex ang buhay nila noon hanggang isang pangyayari ang nagpabago sa takbo ng kanilang buhay. Sapilitan silang pinaalis sa inuupahang bahay. Humingi pa ng tulong ang ama ni Alex sa abogado pero dahil sa kawalan ng pera para ipaglaban ang kaso, tuluyan din silang napalayas.
Nakakahiya dahil matagal na kami nakatira dun sa neighborhood at uh, nung araw na yon, pinagtatapon uh, ng sheriff yung aming, aming mga gamit sa kalsada.
Na para kaming hayop na pinaalis at uh, sinakay yung aming mga gamit sa isang truck para umuwi rito. Siguro sa sobra na rin na sama ng loob, parang nawalan kami ng pag-asa. At uh, balik na lang tayo sa ating probinsya. My father, sabi niya, we cannot stay this way. No? So, nagtrabaho siya sa, sa Saudi.
Namasukan bilang cook ang ama ni Alex sa Saudi. Ang kinikita ng ama ang naging pantustos niya sa pag-aaral sa kolehiyo. Nakakuha rin siya ng scholarship grant sa Saint Louis University sa Baguio at nakapagtapos ng kursong Commerce Major in Accounting. Tumatak noon kay Alex ang masaklap na pangyayaring dinanas ng kanilang pamilya sa Maynila. Ipinagpatuloy niya ang kanyang pag-aaral at kumuha ng kursong abogasya sa Ateneo de Manila University.
Kasi nga, ang pinaka-problema sa kahirapan, hindi ang kahirapan mismo eh. Ang kahirapan ng isipan.
Right.
So, sabi ko, hindi lang maging abogado, but maging abogado sa mag-aral sa isang magandang eskwelahan. At sabi naman ng tatay ko, sige, kung ganyan ang iyong pangarap, susuportahan ka namin.
Pero uh, habang nag-aaral kayo sa Ateneo, eh, meron ka ring, I'm sure you had jobs on the side para lang.
Yeah, some jobs, naalala ko pa nga noon, pagbebenta ako ng paputok eh. At saka, naalala niyo yung Big Bang sa Alabang. Meron akong pwesto noon ng sweater. Yung aming mga pinuproduce ng mga, mga cardigan, nagpwe-pwesto ako.
Did you ever feel parang looked down upon by maybe your more affluent classmates?
Ang pinaka masaklap yung ano eh, mahi, hindi ka na nga mayaman, hindi mo naman sas, uh, Igorot ka pa. Nung lumalaki kami, hindi ka ano eh, kasi karamihan ang tingin nila mababa. Masakit yung, yung ikaw ay laitin dahil sa iyong pinanggalingan. Iyon ang pinakamahirap. Kaya nga nabanggit ko nga na hindi ang kahirapan eh. Living with insecurities, living with, with inadequacies.
So would you say na na-overcome mo finally nung nakapagtapos ka na sa Ateneo?
You never overcome it. At the back of your mind, there, there's always the fear. There's always the insecurity. You always have to face your fear every day. You grew up in an area where,
You're an Igorot.
where you're Igorot. Nasa loob ng isip mo yan eh. Sa loob ng isipan mo na meron, meron ganyan. At lagi mong dapat paglabanan.
Nang makapagtapos ng abogasya, nagtrabaho si Alex sa ilang malalaking law offices sa Maynila. Pero hindi nagtagal, nagdesisyon siyang bumalik ng Baguio para magsilbi sa mga kababayang Igorot sa pamamagitan ng pagbibigay ng libreng legal aid at paghawak ng mga pro bono cases.
I went back to Baguio, uh, put up my shingle. Hindi mo ma, ma ano, mapapalitan yung pagsisilbi rin yung kauri mo, yung, yung sa probinsya. No? I've always wanted to to serve my fellow Igorots, you know, where, where, where I came from.
Then what uh, sparked your interest in uh, real estate development?
You have to go back dun sa childhood. Naalala ko nung pinaalis kami, nung sinerve ng sheriff yung, yung, yung notice, no? At uh, parang tumimo sa isip ko yun. Sana magkaroon ako ng negosyo na matulungan ko iba na magkaroon ng sariling tahanan.
Never mo inisip na sapat na na maging abogado to practice law. You knew that you wanted to be an entrepreneur.
Yeah, I always wanted in my heart, no, to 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 be that there will come a point in my life that I'll be an entrepreneur.
Mm-hmm. Was it because you thought that ano that that's a better ticket to the good life, ang pagiging entrepreneur, but more so than being a lawyer?
That's partly because during that time I was already married and uh, I have a large brood. I have five children. So, sabi ko, kailangan kong magpursige ng husto pa para mabigyan ko ng mas magandang kinabukasan, hindi gaya ng aking kinalakihan. That's why when, when I started being an entrepreneur, it was a sideline.
Habang nagtatrabaho bilang abogado, sumasideline si Alex sa pagbebenta ng lupa. Inaayos niya ang mga foreclosed properties sa bangko at binibili niya ito sa murang halaga.
I started with lots, which is the easiest to sell. Remember, I was still actively in, involved in legal practice during that time. Kaya hindi ko pa, I have to buy the, the lots. And it's the easiest to develop. And I just subdivide it and sell it.
After that, after you buy the lot, then of course there's the actual uh, construction or the build.
Yeah.
Oo. Paano mo napasukan yan?
Yun. So I was in the crossroads. Ano ba talaga, kuya? Ano ba talaga ang gusto mong gawin sa buhay mo, no? two thousand six, I was that instilled in that frame of mind. Sabi ko, kung ako man may magiging negosyo, even though I have a good education in, in the College of Law, I need, uh, I need to educate myself in business. So ako'y nag-enroll nga sa A I M, doon sa Masters in Entrepreneurship, to learn business. And that was two thousand six. This is the path. I'm going full-time in business. And that was two thousand seven. I established Goshen Land.
Sa ngayon, kilala na ang Goshen Land Capital bilang isa sa pinakamalaking property developer sa Cordillera Region. Meron na silang siyam na condominium at residential project sa Baguio City. Isa na rito ang North Cambridge o ang tinatawag nilang Students Condominiums na nakatayo sa tabi ng Saint Louis University Mary Heights Campus. Meron itong dalawang buildings, ang Harvard at Princeton, na may mahigit isang libong studio-type units. Resort-type naman ang Courtyards. Isa itong high-rise subdivision na may lawak na dalawang ektarya at magiging fully operational sa susunod na taon. Sa ngayon, meron ng tatlong buildings na nakatayo at apat pa ang idadagdag. Isa sa special amenities ng Courtyards ang heated swimming pool na sinisimulan na rin gawin. Isa pa sa dinidevelop ng Goshen Land ay ang House and Lot Project sa Blue Ridge Mountain. Ito ay custom-built units dahil maaari kang pumili ng disenyo ng inyong bahay.
Bali, we are presently have nine projects, ano? At meron tayo pang anim na, na sinisimulan ngayon. So, a total of fifteen projects. Napakabilis nun sa, dahil mag, magpipitong taon pa lang tayo. At ang maganda nito, hindi lang sa Baguio, meron pa kami sa Tuguegarao na sisimulan at meron kami sa La Union.
Tagumpay na maituturing ang business ventures ni Alex, pero alam niyo bang nagkaroon din siya ng pag-aalinlangan noon na baka hindi maibenta ang kanyang mga proyekto.
When the time we offered this, akala mo yung probinsya hindi mag-ano ng, ng condo eh. But, but it was accepted already pala that they would like to live at it as a first home. It, it's some sort of a mission. It's, it's not just, it's not just a business, it's a crusade to, to have people invest their hard-earned money na meron mapuntahan ang iyong kinita. Kaya yun yung aming, aming messaging. Magkaroon ng fruit yung iyong labor. We work on the, on the affordability of our products.
Bukod sa pagpapalago ng negosyo, hindi rin nakakalimutan ni Alex na magbigay ng tulong. Itinayo niya ang Goshen Land Caring Hands, ang kanilang corporate social responsibility project na layuning tulungan ang mga kabataang Igorot na makapagtapos ng pag-aaral. Nagbibigay sila ng scholarship, free tutorials at football clinic sa out-of-school youths ng Baguio City. Ang dating pina-evict sa tirahan, ngayon nagmamay-ari na ng isang four-story house sa Baguio City. May veranda, garden at fireplace na paboritong tambayan ng kanyang buong pamilya.
Ini-enjoy din ng buong pamilya ni Alex ang pagbabiyahe sa iba't ibang panig ng mundo. Nakarating na sila sa Venice, Switzerland, Indonesia at America. Para mas mapalawak pa ang kaalaman ni Alex sa pagnenegosyo, kumuha siya ng three-year business course sa Harvard Business School. Tatlong linggo kada taon siyang pumapasok sa sikat na unibersidad at matatapos na niya ang kursong Owners President Managers o O P M program sa susunod na taon. At nito lamang twenty thirteen, nakasama siya bilang finalist sa Ernst and Young Entrepreneur of the Year Philippines. Malaking parte raw ang nakaraan ni Alex sa kanyang pagiging matagumpay na negosyante.
I guess the, the most important thing, and I and it's related to business and life, is huwag kang matakot mangarap kahit na ano pa man ang meron ka ngayon. Kasi ang problema ng karamihan sa atin, ang nagdidetermine ng ating pangarap ay laman ng ating wallet. And entrepreneurship is different. Entrepreneurs, they pursue opportunity despite the absence of resources at the present.
Pero nakakaramdam pa rin si Alex ng takot. Ang kaibahan lang, sa takot siya humuhugot ng lakas para gawing positibo ang mga bagay.
A wise, wise businessman said that the business paranoia is something that you should always <laughs> have in business, which is one of the best lessons that I've learned. Kailangan mong i-focus sa customer. Dahil lagi kong sinasabi sa aking mga tao, hindi ako nagpapasweldo sa inyo, yung customer. They could always fire us. So the paranoia, yung takot, eh baka yung customer hindi natin napagsisilbihan. Baka meron mas magandang magsilbi, meron darating na competitor na mas magaling kaysa sa atin. So it always keeps you on your toes. The, the fear is important.
Natutunan din ni Alex ang kahalagahan ng pagpapakumbaba kahit nasa itaas ka na.
Kailangan ka lagi nakatungtong sa lupa. Mahirap, mahirap makalimutan ng pinanggalingan. As,
And in your case, it's parang, uh, uh, in addition to that, it's the fear nga na ano na, na babalik ka, magiging igorot.
babalik ka. Babalik ka dun, dun sa kahirapan.
<laughs> Oh.
Oh. Siguro, that's a common experience of a lot of entrepreneurs. Waking up in the morning with cold sweat. Malamig na pawis at takot. Pero yun nga, yun yung nagpapa, laging nagpapa ano sa'yo na, na hindi ka pwedeng maging kampante. Sabi nga nila, ang, mag, ang papatay sa negosyo is arrogance. Ako si Attorney Alex Bangsoy, big time.